Baby, baby.
Oh, baby.
Huwag ka masyadong mag-expect, ha?
Oh.
Mama. Umiyak na din. Umiyak na din.
Pangarap ko ba po sumuwi talaga sa bahay po talaga kami. Kaya sabi niya po ba po, kung ano po ito, nag-ano po talaga, nag-i-school, nagtatrabaho, pagbakasyon po talaga ng trabaho. Para may pang ano po siya makapagpatuloy.
Gawin ko na lang po kayong ano, Mama Papa. Mama Papa.
Ayos na.
Re-reaksyonan po natin ngayon mga idol ang naging live ng Jacob Siblings. Mixed emotions nga ang nangyari dito. Super happy nga sila. At may part din na may napaluha sa kanila nang napanood nila ang emotional part ng video, kung saan nga naging emosyon ang Ate Carla nila dahil sa mga blessings na natatanggap nito sa buhay. At grabe din ang naging reaction nila dito nang kausap ng Kuya Joms nila ang parents ng Ate Carla nila. Mama at Papa na daw itawag ni Papa Joms sa parents ng Bebe Carla niya. Hala! Napatawa nga ang Jacob siblings nang marinig nila ito. At may sinabi din sila na botong-boto na ang papa ng Ate Carla nila sa kuya nila. Wow, grabe! Yan po ang ating pag-uusapan ngayon mga idol at bibigyan ng reaction. Bago po tayo mag-uumpisa ay, shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction mga idol itong video clip na. Nagulat nga ang Jacob siblings nang marinig nila sa Ate Carla nila ang salitang "Bebe?" Hala ah! Akala nila ang Kuya Joms nila ang sinabihan ng Ate Carla nila ng bebe. Naku po, si Little Cute Amber pala ito. Hala, ito po.
Baby, baby.
Carla, huwag ka masyadong mag-expect, ha?
Si ano? Baby.
Yung nakayanan
Ah, baby. Ah, siya.
Akala ko ano, akala ko si Papa Joms yung baby eh.
Kala ko baby, oh. Eh, tira.
pero hindi yata ano.
Baby, baby.
Oh, baby.
Huwag ka masyadong mag-expect, ha? Yung nakayanan lang
Baby daw,
Oh my goodness! Kinilig po talaga ang Jacob siblings pag marinig nila ang salitang bebe. Ito kasi ang tawagan ng Kuya Joms at Ate Carla nila. Si cute little Amber pala ang tinawag ni Carla na bebe. Naku po, paano na kaya pag ang Kuya Joms nila ang tinawag ni Carla ng bebe? Paniguradong di maipaliwanag ang kilig nila pag marinig nila ito. At ito po, mapapaluha kayo dito, Jacob siblings, naging emosyonal nga nang napanood nila ang Ate Carla nila na umiyak dahil sa di maipaliwanag na kasiyahan, kumbaga tears of joy na di inakala na dumating sa kanila ang pagbabago sa buhay nang dahil sa Team Kalingap. Ito po.
Ba't ka umiiyak?
Oh.
Umiiyak?
Mama, mama.
Bye.
Wala pinaiyak mo.
Kompleto na, no?
Naiyak na din ako. Naiyak na din ako.
Pangarap ko po sa muyo talaga magkabahay po talaga kami. Kaya sabi niya po, tatapusin niya ang pag-school niya po. Para magawa niya daw po kami ano, magandang harong, magandang buhay. Umano po ito, nag-ano po talaga, nag-school, nagtatrabaho. Pagbakasyon po talaga nagtatrabaho. Para may pang ano po siya makapagpatuloy ng eskwela niya po.
Ang galing ni Carla, maaga niya kayo natulungan, ano? Hindi na siya, ano, tapos na maaga.
Baga.
Napaluha nga ang sister ni Papa Joms dito. Kung sino naman po siguro ang makapanood dito ay magiging emosyonal po talaga. Kasi nga ay grabe po talaga ang pinagbago sa buhay ni Carla nang matagpuan siya ng Team Kalingap at matulungan. Maraming blessings nga ang dumating sa buhay niya at ngayon nga ay may napakagandang bahay na sila ng family niya. Pangarap niya lang dati na ngayon ay natupad, kaya napaiyak na nga lang si Carla sa di maipaliwanag na kasiyahan. At ito po mga idol, naging reaksyon ng Jacob siblings nang mapanood nila ang naging pahayag ng papa ng Ate Carla nila. Ito po.
Mabait ko rin si Carla. Di ba, ma? Oo, mabait na siya.
Pasado na pasado. Pasado na pasado.
Parang alam na. Boto na, Papa ni ano, Carla.
Gwapo tatay, ang gwapo.
Boto na, Papa ni
Oh my goodness! Napasabi nga dito ang brother ni Papa Joms ng pasado na daw ang Kuya Joms nila. Wow, grabe! At napasabi din ang sister ni Papa Joms ng boto na daw ang papa ng Ate Carla nila sa Kuya Joms nila. Wow! Forever is love na talaga ito. Jomcar Road to Forever na ito for sure. Both family sides boto sa Jomcar. Wala nang hahadlang sa pag-iibigan nila, matamis na yes na lang ni Carla ang ating hinihintay na masabi na ito sa Bebe Joms niya. Nasabi nga ni Carla sa Bebe Joms niya na, huwag ito mapagod at sumuko. Hala! Mag-wait ka lang Papa Joms, matamis na yes, malapit na yan for sure. At ito pa, Jacob siblings, grabe ang naging reaction nang mapanood nila ang pag-uusap ng Kuya Joms nila sa parents ng Ate Carla nila. Hala, ito po.
Nay, Nanay Cynthia, Tate Alan.
Salamat.
So, congrats po.
Kasi hindi naman dahil sa iyo, hindi naman yung dadaming views. Dahil sa inyong dalawa ni Carla. Salamat sa mga paghihirap, sa mga effort na ginawa para sa mga effort na ginawa para madaming magsuporta, madaming magmahal.
Gusto ko lang po magpaabot ng pasalamat po kasi yung tiwala niyo naman po sa akin is andyan po. Ipinagkatiwala niyo po sa akin kahit paano po si Carla. Inalaw niyo po ako na ako po minsan ang maghatid sa kanya kahit ako lang. So thank you very much po for the trust. Trust.
Kitang-kita po talaga sa mga mukha ng Jacob siblings ang saya. Super boto po talaga sila sa Ate Carla nila para sa Kuya Joms nila. Napasabi pa nga dito ang sister ni Papa Joms na, yeah! Si Amber botong-boto din. Hala! Both family sides are supporting na sa Jomcar. Forever love really exists. Okay na okay na nga ang family ni Carla kay Papa Joms. Ganon din sa family ni Papa Joms. Okay kay Carla. Yes, ng isang Carla na lang ang hinihintay ng lahat. Hala! Grabe! Kailan kaya ito? Nakaka-excite naman to. At ito pa, Jacob siblings, grabe nga ang tawa nila dito. Nang marinig nila na, Mama at Papa na daw itawag ng Kuya Joms nila sa parents ng Ate Carla nila. Hala! Grabe na talaga ito. Ito po.
Tapos meron pa po ako nakita isang kahilingan. Tawag ko na lang po kayong ano, Mama Papa. Mama Papa. Okay po.
Oh my goodness! Mama at Papa na nga ang gustong itawag ni Papa Joms sa parents ng Bebe Carla niya. Mahal na mahal na talaga ni Papa Joms ang bebe niya. Kahit di pa man siya sinagot ng yes ng bebe niya ay 100% sure na ito sa bebe niya. Na ang feelings niya sa bebe niya ay real love. Kaya pati parents ng bebe niya ay gusto na talaga niya itong tawagin ng mama at papa. Wow, grabe!
Napatawa na nga lang ang Jacob siblings sa sobrang saya. Oh my goodness, grabe na talaga ito. Jomcar, I believe now na forever is real dahil sa inyo yan. At ito mga idol, last video clip, re-reactionan pa natin ito. Jacob siblings, ate ng araw nila si Carla. Dati pa lang daw nila na ate ang isang Carla. Wow, grabe! Ate Carla na nila, kasi bebe ito ng Kuya Joms nila. Hala, ito po.
Panalong panalo na ang kuya nyo, soon to be Ate Carla nyo na yan. Ate Carla na nga po yung tawag namin sa kanya. Ate Carla na nga po yung tawag namin sa kanya. Ngayon pa lang. So, dati pa pala. Dati pa pala. Nung first meet, Ate Carla na.
Yan nga ang naging sagot ng Jacob siblings sa naging comment ng viewer sa live nila. Soon ate na daw nila sabi ng nag-comment. Naku po, ngayon pa lang nga daw ay ate na nila si Carla. Dati pa nga na ate na nila si Carla nang maging bebe si Carla ng Kuya Joms nila. Ate na nila si Carla forever. Jomcar is forever love kaya forever ate na nila ang bebe ng Kuya Joms nila. Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin, ay mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli. Maraming salamat po.